Akong bahala sa'yo.
Sa babahay niyo?
Ipapakilala kita sa nanay at tatay ko. Huwag kang kabahan. Tara na kasi.
Sa babahay niyo?
Man, oo, di ba ang ganda?
Nakakatakot naman dito.
Di, ang ganda nga. Kasing ganda mo. Eto. Nay!
Bakit ganun ha? Naligo ka naman pero ang asim mo pa din.
Hindi, nag-jogging ako sa labas.
Nay, Tay.
Ano yan?
May ipapakilala po sana ako sa inyo eh.
Ay, kompleto na yung katulong natin. May taga-vacuum na rin.
Oo, tsaka wala na tayong pampasahod, anak. Ano ba?
Eh, Nay, dala ko.
Tsaka anak, ano ba? Sabi sa'yo tumayo ka lagi. Bakit nasanay ka ng lumuluhod?
Tumayo ka, bastos ka.
Tumayo ka.
Nay, iba po kasi nakatayo, Nay.
Parang hindi pa naman ata.
Ah, maya-maya, Nay.
Ah, sige.
Nay, girlfriend ko nga pala, Nay. Papakilala ko lang sa
Hello po.
Ano, ano, ano?
Ano daw?
Girlfriend mo?
Hindi, tutor niya!
Opo, Tay.
Tutor!
Ang linaw, malinaw yung pandinig ko.
Jowa po, Nay, Tay! Ang bibingi niyo po!
Ah, jowa.
Mas lalaki pa sa'yo.
Ay, parang...
Tawa na tawa eh.
Mas lalaki pa sa'yo yung kinuha mong sus, Ginoo.
Ano anak? Nagbago ka na ba? Ano?
Hindi po. Sa buong mundo, ito na yung babaeng pinakamaganda sa mga paningin ko.
Ay, babae pala yan, anak.
Anak, okay na ba yung ilong mo? Malabo na yata yung bunganga mo.
Babae pala. Paano mo na sigurong babae nga yan?
Nay, wag naman kayong ganyan, Nay. Binabastos niyo nata yung minamahal
Sabagay, maganda siya. Kamukha niya si Charis.
Sinong Charis?
Pengpeng ko ah.
Pempeng kwa. Okay.
Oh. Ikaw kinubol. Kapag ka.
Okay. 5, 4, 3, 2, 1, action. Pempeng kwa.
Anak, kamukha niya si Charis.
Sinong Charis?
Pengpeng kwa. Grabe ka. Mukhang bullfrog yung kinuha mo ha?
Kala ko si Charis Salmon.
Marami na tayo exotic dito. Anak, kung ipaglalaban mo, dapat laban mo na sa sabungan. Huwag kang
Okay, 5, 4, 3, 2, 1, laban sa sabungan. 5, 4, 3, 2, 1, action.
Anak, kung ipaglalaban mo sa amin yan, dapat doon mo na nilaban sa sabungan yan.
Eh, bakit di niya na lang itakbo sa Santa Ana? Pwede rin naman.
Tingnan mo naman yung mami mo. Napakaganda.
Wala. Wala. Ba? <laughs> Tay, nakakahiya naman sa pagmumukha mo, Tay. Ikaw nga, pinili ni nanay kahit ganyang mukha mo eh.
Eh, kasi,
Anak, kaya nagkagantong mukha ko, pasmado.
hindi.
Pakatrabaho.
Bulag pa ang nanay mo noon. Eh, nung, syempre, nung nagka, ano na tayo, operasyon na, wala na tayong magagawa, nakabuo na eh. Pagtiisan na lang natin.
Grabe ka naman sa akin.
Masipag naman siya, anak.
Masipag naman. Eh, masipag din naman yung ano ko na eh. Tay.
Masipag ko, mukhang masipag kumain yan. Ubos ang pera natin yan.
Eh, mas busog pa ata sa'yo eh. Ah, ilang buwan na ba yan at mukhang nabuntis mo na agad?
Hindi pa nabuntis na eh.
Anak, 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 baliw ba yan?
Ay, hindi pa ba?
Tawa ng tawa.
<laughs> Abnormal na.
Konti na lang, konti na lang, 30 seconds na lang. <coughs> 20 seconds, bigyan niyo ako 20 seconds. 5, 4, 3, 2, 1, action.
Ang ina mo, boss.
Ah, 30 seconds, 30 seconds. Okay, 5, 4, 3, 2, 1, action.
Bilisan mo.
O sige, anak.
Nay.
Maniniwala, wait lang, Han.
Okay.
Maniniwala kami na mahal mo at kaya mong ipaglaban pag nahalikan mo ngayon sa harap namin. <laughs> Mahirap po yung ginagawa. <laughs> Nire-request niyo.
Ah, sige, ganito na lang, anak. Ganito. Tanggap namin yung asawa mo.
Yon!
Tanggap mo na yan. Bilhan mo siya ng doghouse.
Dog. Oh!